Good morning, guys. Ito yung pananim namin na malagkit, guys. Mag-umpisa na silang ano, lumabas yung bunga nito. Ayan oh. Ibang uring malagkit ito. Ibang uring malagkit. Maitim yung balat ng bigas niya. Tingnan mo. Ayan, mag-umpisa na siyang lalabas ang mga bunga hanggang doon. Ayan, guys. Ayan, kaya lang ulan ng ulan. Alam mo naman pag umulan ng umulan tapos lumalabas yung bunga ng ano, ng palay. Pag bubuka yan, kasi bubuka ito eh. Pag bumuka ito, eh pag umulan, yung ulan, yung tubig ulan papasok doon sa ano, bumukang palay, kaya maaari ding masira ang bunga nito. Sana nga hindi umulan, hindi uulan. Kasi ito oh, kahapon nga maghapong umulan, magdamag na umulan kahapon. Nung isang gabi. Kaya yan, guys. Ayan, oh, may namumunga na yung mga palay. Yung malagkit, malagkit ito eh. Umpisa na siyang mamunga hanggang doon. Ayan, guys. Yan, nagtanim din kami ng sitaw, guys. Ayan, sitaw yan. Tinanim ng anak ko. Ito yung kamuti. Kamuti tops, guys. Ayan, hanggang doon. Ito yung sitaw. Tanim kami ng sitaw, guys. Ito na guys yung palay namin. Ayan, lumalabas na yung ano, yung bunga niya, yung palay. Lumalabas na siya. Tingnan mo. Ayan, lumalabas na yung mga bunga niya. Ayan guys, oh. Mga bunga ang mga iyan. Kaya lang palaging umuulan dito. Kaya medyo nag-alala kami kasi pag umulan kasi habang lumalabas yung bunga ng palay. Pag bumuka yan, di ba may bunga ng palay tapos may bulaklak siya. Tapos pag bumuka yun upang papasok yung bulaklak. Pag nagkataon na ano na uulan, ayan guys, yung tubig ang pumapasok dun sa palay. Kaya siya masisira. Kaya yan guys, oh. Namumunga na yung mga palay, oh. Ayan. Pero dito guys, hindi pa namunga. Hindi pa siya namunga. Ayan, hindi pa siya namunga dito. Pero mag-uumpisa na. Na, umpisa ng mamunga.
Pero dito, yan, namumunga na siya. Kasi nauna itong naitanim eh. Naunang naitanim itong palay na to. Kaya maaga siyang namunga. Kaya lang, ano, mayroong mga insekto. Daming insekto, guys. Oh, tulad nito, tingnan mo yan. Yan, insekto yan. Ay, so sisipsipan niya yung ano, yung bunga ng palay. Tulad nito. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Yung bunga ng palay. Ayan, oh. Ayan, mag-umpisa na siyang, ano, mag-umpisa na siyang lumalabas yung bunga nito. Hanggang doon. Ayan, hanggang dyan. Kaya, ayan, guys. Ito, mag-umpisa na. Ang daming insekto. Inisprayan ng anak ko ito, pero ang dami pa rin, no? Tulad niyan. Yung dahon na yan, oh. Ayan. Na insekto yan. Kaya, ano, alisin ko itong dahon nito. Titingnan ko kung anong, ayan. Maraming itlog ng ano, ng, ayan, may itlog ng uod. Dami din, oh. Dami pa rin. Na-sprayan naman ito sa para kontra pesticide, pero ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago. Ganun pa rin nangyayari. Marami pa rin uod, insekto. Ayan. Sana bendisyon ng Panginoong Diyos itong mga tanim namin upang marami kaming maani. Ayan, guys, kaya maraming maraming salamat, guys, sa inyong panonood. Thank you so much, guys, sa inyong panonood. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking channel, paki-subscribe, guys, pakipindot mo yung notification bell, tapos piliin mo yung all upang updated kayo sa next ko mga video, mga pananim lang dito sa mga bukid, at makakatulong ka rin sa akin, guys. Maraming salamat, maraming maraming salamat. Thank you so much, guys. Thank you so much for watching.